Good day mga kasorbetes, ngayong araw, ibang klase ang tatalakayin natin ngayon sa biyahe na ito. Pag-usapan natin ang tungkol sa kung paano gawing asset ang sasakyan. Well, consider as asset naman ang sasakyan kung ito ay nakakatulong sa iyo at nakakatipid ka gamit ito.
Nice.
Pero kung ito ay binili mo at bihira lang magamit, nakatambak lang sa garahe, problemado ka pa sa monthly, pero gusto mo talaga magkaroon ng sasakyan. Pwes, tara, sama ka sa biyahe ko. Pag-usapan natin kung paano gawing asset yung auto mo. Magdi-deliver tayo sa Barangay Magdum, Purok 6A, Tagum City.
Nice.
Let's go! Alam niyo ba na ang sasakyan na dati kong liability ngayon ay nagiging asset ko na? Yes! Dahil sa DM Rent a Car. Hindi lang basta nakatambak ang sasakyan ko, kumikita pa ako ng walang hassle.
Nice.
Sa DM Rent a Car, may iba't ibang sasakyan na pwedeng arkilahin. Sedan na tulad ng Vios at Mirage G4, compact car tulad ng Wigo, pick-up truck tulad ng Nissan Navara, at mga van tulad ng Nissan Urvan at Toyota Grandia. At kung kailangan mo ng maluwag at tipid sa konsumo para sa negosyo mo, meron din silang Toyota Lite Ace FX. Perfect sa shuttle service, delivery, pangnegosyo o kahit pang family outing.
Nice.
Ang mga sasakyan dito ay malinis at well-maintained dahil may sarili silang car wash. Bawat unit, ini-inspeksyon bago at pagkatapos ng biyahe para siguradong kondisyon.
Nice.
Ako mismo, dito ko pinagkatiwala ang mga sasakyan ko sa DM Rent a Car. At halos sa 3 years naming partnership, wala akong naging problema. Sila ang humaharap sa renter, sila ang nag-aalaga sa mga sasakyan ko, at ang pinaka-importante, consistent ang kita.
Nice.
At para sa mga may sasakyan na gusto rin pagkakitaan, DM Rent a Car ang bahala sa lahat. Sila ang humaharap sa renter at umaasikaso kung may problema sa sasakyan mo. Plus, ang payout, madali at walang hassle.
Nice. Yes!
Kaya kung kailangan mo ng affordable at quality car rental dito sa Tagum City, punta ka na sa DM Rent a Car, your cheapest car rental solution. Ay, salamat sir. Ay, ice cream lang sir. Sarap, laki ng lechon lang sir.
Oh my God!
Ha? Mamaya pa, tara. Grabe yung lechon bay. At least makakaamoy tayo, Lance. <laughs> Amoy lang, tas mamaya tira tayo ng kanin sa bahay. Uy, uy, laki ah. Na, malutong na yan, sir.
Wow naman!
<laughs> Ay, okay, sir. Sir, kaway ka naman sa vlog ko, sir. Spammy, gusto ko i-shoutout. <laughs> Shoutout sa pamilya Basas.
Nice.
Basas family. Okay, sir. Sige po, maraming maraming salamat, sir. God bless you. Sir, andito po yan, ano? Okay, sir. Scoop. Yan. Okay, sige, sir. Sige, sir. At ayun mga kasorbetes, lumipas na naman ang halos 5 minuto ng kwentuhan at pagsabit sa biyahe ko. Sana may natutunan kayo at nag-enjoy kayo sa pagsama sa amin ngayon. Shoutout po uli sa Basas Family and sa Palma Family. Maraming maraming salamat po. At kung nabitin kayo sa biyahe nito, please like, share, and subscribe para mas madami pang videos na tulad nito.
Yes!
Kita-kits sa next video. God bless us all. Thank you and peace.